We could not hold anyone accountable for the given amounts. What can you say about that? 700 mahigit na acknowledgement receipts, may signature, pero walang printed name, so you cannot tell who the recipient really is. Do you think, given that situation, you certified the correctness of the data?
Kasi Yes, ma'am.
Yes or no? And do you believe that that is correct? Hindi mo alam kung sino ang recipient?
Yes. Kasi yan po ang binigay sa akin ni Sir La Chica, ma'am.
Again, please be directed by the certification at the bottom right of this document. Gina Acosta, certifying to the correctness of the above data, and that data includes the acknowledgement receipts. How did you certify correct the 700 plus acknowledgement receipts which bear unreadable signatures and does not bear the printed name of the recipients? Tama po ba yon?
Sa paningin ko, ma'am, ang maka-answer po ng maayos ay si Sir La Chica po, ma'am.
Sa paningin niyo po bilang Special Disbursing Officer, tama po ba na ang acknowledgement receipt ay wala kang pagkitaan ng pangalan? Tama po ba yon?
Kasi po ang alam ko po...
Please answer the question, Ms. Acosta. I believe that the question is answerable by yes or no only. Kayo po ang Special Disbursing Officer, and you said from this liquidation report, "I'm certifying to the correctness of the above data. 700 plus acknowledgement receipts with signature, unreadable, and without printed name." Tama po ba na i-certify na tama yung 700 mahigit na acknowledgement receipts na yon? Tama po o mali?
Tama po, ma'am.
Tama?
Yes po, ma'am.
Kahit wala pong pangalan?
Kasi po, ang makasagot po niyan ng maayos, ma'am, pwede po si Sir La Chica.
Okay, let's do this by way of hypothetical question. Kayo po ang accountable disbursing officer. Ibig sabihin, kayo po ang may pananagutan sakaling mawala, may mangyaring hindi tama, dito po sa 125 million. I hope you anchor your answer on the fact na kayo po ang mananagot doon sa 125 million as a special disbursing officer. Tama po ba nag-release kayong pera? Tapos yung acknowledgement receipt, walang pangalan ng recipient. Tama po o mali? Kung kayo po ang mismong magre-release ng pera, kayo po ba'y papayag na walang printed name ang acknowledgement receipt?
Pwede po, ma'am, itanong po kay Sir Lachica po kung ano po ang nangyari.
No, the question, Ms. Acosta, is hypothetical, no? Kung sakali lang pong kayo mismo ang nagbigay doon sa 700 na tao yon, kayo po ang accountable disbursing officer, papayag po ba kayo na yung 700 na yon, tatanggap lang ng tatanggap ng pera, tapos ni hindi nyo alam kung anong mga pangalan nila? Yun po ba ay tama o mali? You said already that it was Colonel Lachica who did the disbursement. Naintindihan ko na po yon.
Opo, ma'am.
Pero ang sitwasyon po natin ngayon, let us assume na kayo ang magre-release ng pera. Papayag po ba kayong mag-release ng pera na hindi sinusulat yung printed name ng pagbibigyan nyo ng pera?
Siguro po, nangyari po yun dahil po sa voluminous na transaction, ma'am.
Ms. Acosta, the question is answerable only by tama o mali. We are talking about 700 plus acknowledgement receipts. May signature, walang printed name, walang pagkitaan ng pangalan ng recipients. Kung kayo po ang magre-release nito, papayag po ba kayo na walang printed name ang tumanggap?
Hindi po, pero depende po sa sitwasyon, ma'am.
You have Given your answer already. Ms. Acosta, let's proceed to the next category of acknowledgement receipts. Mayroon naman pong 300 plus. May signature, may printed name, pero hindi naman mabasa yung printed name. In other words, wala din pong pagkitaan kung sino ang recipient. Again, on the assumption na kayo po ang magre-release ng perang ito sa recipient, papayag po ba kayong i-release itong perang ito na hindi nyo nakitang nakasulat ang pangalan ng recipient?
Nag-trust po ako kay Council, ay kay Sir Lachica, ma'am.
Ms. Acosta, let us answer the question po. I understand na ang sabi niyo po si Colonel Lachica ang nag-release.
Yes po.
On the assumption only, kunyari lang po kayo ang magre-release. Andyan yung recipient. 300 mahigit po to. Papayag po ba kayo na hindi nyo mabasa ang mga tunay na pangalan ng pinagbibigyan nyo ng pera?
Kung ako po ang nagbigay, hindi po ako papayag.
Hindi kayo papayag. Now, let us go to the acknowledgement receipt with The recipient whose name is Mary Grace Piattos. Do we still have that slide, Secretariat? Can we please share it? I wish to believe na nakita nyo na po ito during the previous hearings. Again, hypothetical question ulit. Kung kayo po ba ang magre-release ng pera to a name, Mary Grace Piattos, kayo po ba ay papayag?
Papayag po ako, ma'am. Meron naman pong Piattos na apelyido.
Do you know Mary Grace Piattos? Do you know Mary Grace Piattos?
Wala po ako. Hindi ko po siya kilala, ma'am.
But you said napapayag kayo kasi may apelyidong Piattos. Saan ho ba kayo nakakita na apelyidong Piattos?
Meron po sa amin sa Davao, ma'am.
Meron po na apelyidong Piattos. I will be interested to know, Miss Acosta, kung sino po yung mga taga Davao na may apelyidong Piattos. But do you honestly believe na meron pong Mary Grace Piattos?
Yes, ma'am. Sa Davao po meron.
Meron.
Opo.
Bakit po kaya hindi siya lumulutang? I am reminded by the pledge of, I believe, the Young Guns, who contributed money to raise 1 million, asking Mary Grace Piattos to come out to the open. Bakit po kaya walang lumulutang? If indeed mayroong Mary Grace Piattos sa Davao.
Kasi po, nagbibase lang po ako sa binigay po ni Sir Lachica na mga binalik niya sa akin.
Ms. Acosta, Kindly answer the question po. Ang sabi niyo po kanina, mayroong Mary Grace Piattos.
Piattos po ang sinabi ko, ma'am, na apelyido.
Nonetheless, kayo po ba'y naniniwalang mayroong Mary Grace Piattos? In the first place, kayo po dapat kaharap nito eh. Dahil kayo ang special disbursing officer. But you kept on claiming that you handed the entire amount to Colonel Lachica. Kaya hindi nyo alam kung ano nangyari doon sa pera. O ito na po ang consequence. Ipinagtiwala nyo ang disbursement sa hindi naman accountable officer. How will you answer now to that acknowledgement receipt? Paano nyo po ngayon ipapaliwanag yan? Kayo po ang accountable officer and you're bound to explain who is Mary Grace Piattos.
Hindi po talaga ako maka-explain yan, ma'am, kasi hindi po ako ang nagpapipirma po, ang nag-execute po ng acknowledgement na yun, ma'am. Si Sir La Chica po.
You said ang nag-execute po ng acknowledgement ay si Sir La Chica. Sino pong pumerma dyan?
Siya lang po ang makakaalam, ma'am.
Si Colonel La Chica lang ang nakakaalam.
Yes po, kasi siya po ang nag-execute ng acknowledgement receipt po.
Miss Acosta, ako po'y gusto ko pong maawa sa inyo kasi while you entrusted the entire amount of 125 million to Colonel La Chica, who is not an accountable officer at all, I hope you realize kayo po ang mananagot sa buong 125 million. Are you aware of that?
Yes, ma'am. Aware po ako.
Balikan ko po si Mary Grace Piattos. Anchoring my question on your statement na may mga Piattos sa Davao City. In spite of the pledge of 1 million by Young Guns, kung talaga pong may Mary Grace Piattos, I believe 2 weeks na ang nakaraan, but wala po kayang nagpapakilala na Mary Grace Piattos.
Piattos lang po ang sinabi ko, ma'am. Hindi ako Piattos lang po na apelyido ang sinabi ko.
Ano po yun? Yes, but you said that there are Piatoses in Davao City. May mga Piattos sa Davao. Kung hindi nyo man po talaga personally kilala that certain Mary Grace, bakit po kaya walang lumulutang? Kung talagang may Mary Grace Piattos, eh magkakaroon ho siya ng 1 milyon na walang kahirap-hirap. Would you agree with me if I would say? The reason kung bakit walang lumulutang ay dahil wala naman talagang Mary Grace Piattos. Tama po ba?
Hindi po ako maka-say ng yes or no, ma'am, kasi si Sir La Chica po ang nag-execute po, ang nagpapapirma po ng acknowledgement receipt.
No. Ms. Acosta, I'm not asking you about the personality of Mary Grace Piattos. This is a hypothetical question again. Having stated na may mga Piattos sa Davao and considering na nag-pledge ng Young Guns ng 1 million, tatanggapin ni Mary Grace Piattos. The only condition is magpakilala siya. Ako si Mary Grace Piattos. Tama po bang sabihin na kaya walang lumulutang na Mary Grace Piattos ay dahil ang totoo, wala naman talagang Mary Grace Piattos? Tama po o mali?
Yun po ang ano, answer po, ma'am.
Tama po o mali, Miss Acosta?
Siguro tama po yun, ma'am.
Okay.